Hello mga idol, ito na po ang tutorial natin sa paglitaw ng higante na kalbo na may dala ng parcel. Kung may apps na kayo ng CapCut, ang gagawin nyo ay open new project. Pagkatapos, hanapin nyo yung video na ni-record nyo. Dalawang clip lang po ang kailangan natin dito mga idol. Sa paggawa ng ganitong video, napakadali lang. Kaya sana'y masundan nyo mga idol, no? Hanapin po natin yung video, tapos okay, nandito na po ang video na kailangan natin. Kailangan lang po natin maglinis ng mga clip na hindi natin kailangan. Dito po mga idol, hanapin natin yung paangat na tayo doon sa may cellphone. Dapat kailangan malapit tayo sa cellphone mga idol para magiging higanti tayo sa pag-edit natin, sa pag-remove background natin. Hanapin natin yung paangat, tapos i-split nyo lang ang hindi nyo na kailangan. Pagkatapos hanapin nyo yung pag-angat nyo na at pag-alis nyo diyan sa background. Ayan mga idol. Split. Split nyo na yan dyan. Split. Ayan. Hanapin nyo yung video, split nyo. Pagkatapos, undo muna tayo mga idol kasi hanapin po natin muna yung pagsagot niya dun sa rider na may kasamang may dalang parcel. Sana'y masundan nyo po ito mga idol, no? Napakadali lang po. Split. Pagkatapos, hanapin nyo yung overlay. I-overlay po natin yung unang clip na ginawa natin ito mga idol. Ayan. Hanapin nyo lang. Dito po tayo magpuputol mga idol kasi ilalaglag po natin yung isang clip natin kasi dalawa ang clip ng ginawa natin eh. Dito yung paalis na siya mga idol. Paalis na yung kalbo na yan mga idol, no? Doon tayo magpuputol. Ayan. Split lang mga idol. Tapos hanapin nyo po yung overlay kasi ilalaglag natin yung isang clip. Yan, overlay. Tapos drag nyo lang doon sa pinaka unahan. Doon sa unahan, dahan-dahan lang. Kasi pag sinagad natin, mawawala ang video. Ayan mga idol, sana'y masundan nyo, no? Sundan nyo lang, napakadali lang. Ito yung pinakamadali sa mga baguhan dyan, no? Sundan nyo lang ito mga idol. Ayan. Hanapin nyo po yung remove background. Gamitin po natin yung chroma key. Tapos, yung flicker niya, ihanapin nyo lang kung ipwesto nyo kung saan yung klaro na yung kalbo na may dala parcel. Tapos, sagad nyo lang sa 50 o kayo na bahala magtimpla-timpla dyan sa mga shadow at intensity. Ayan, mas sa akin, goods na yan mga idol. Kasi kita ko na yung kalbo. Play natin yung video.
Ayan, mga idol. Kita nyo, hindi pantay doon sa pinakailalim yung paglakad ng magre-receive ng parcel. Split nyo lang, tapos hanapin nyo lang, i-timing nyo lang, i-delete nyo yung hindi nyo kailangan. Tapos, ilagay nyo doon sa unahan. Tapos, i-timing nyo lang. Timing nyo lang, mga idol. Subukan natin ulit. Oh. Oh, di ba? Oh, ayan, mga idol. Hindi pa rin pantay. Kailangan natin dyan gawin natin ang speed niya. Lagay sa normal, speed ng konti para makahabol doon sa pagsagot niya doon sa receive ng parcel. Ayan na, mga idol. Sa tingin ko ay okay na yan, mga lods. Ayan, goods na po yan. At ito na po yung kalalabasan, mga idol.
Ari na. Ang imo nga parcel halin sa Shopee, ang spiliter. Nag-abot na.
Spiliter? Wala ko may gin-order.